Sanay na sanay na kayo sa mga corrupt na politiko eh. Try naman tayo ng matino. Eh, try it once, di ba? Try.
Sanay na sanay na kayo sa kurap na mga politiko eh. Try naman tayo ng matino. Iyan ang pahayag ni Doc Willie Ong ngayong araw dahil opisyal na siyang nag-file ng kanyang Certificate of Candidacy. Ang asawa niyang si Doc Liza Ong ang personal na nagtungo sa tanggapan ng COMELEC ngayong araw. Isinubmit nito ang Certificate of Candidacy ng kanyang asawang si Doc Willie Ong na tatakbong senador na kasalukuyang nasa Singapore ngayon para magpagamot ng kanyang sarcoma cancer.
Andito po ako para ang may bahay ni Doc Willie Ong. Para i-represent siya for senator.
Sinamahan ni Agri Party List Representative Wilbert Lee si Doc Liza Ong sa COMELEC para sa pag-file ni Doc Willie ng kanyang Certificate of Candidacy. Isa raw sa mga layunin daw nila ay ang isulong ang patas at dekalidad at libre raw na medical assistance para sa bawat Pilipino. Nang humarap nga si Doc Liza sa media, naging emotional ito sa pag-file ng COC ng kanyang asawang si Doc Willie. Pinasalamatan ni Doc Liza ang mga taong nagdadasal at patuloy na nagdadasal para sa kanyang asawang si Doc Willie na nakikipaglaban ngayon sa sakit na sarcoma cancer.
Maraming salamat po sa lahat ng nagdasal for Doc Willie Ong. Thank you po.
Kasunod nga ng pagpa-file na ito ni Doc Liza ng COC ni Doc Willie, naglabas naman ng pahayag si Doc Willie sa social media. Sinagot ni Doc Willie Ong ang mga kumu-question sa kanya kung bakit pa siya tatakbo, eh di ba may sakit na siya, magpahinga na lang daw siya, say pa nga ng mga netizens. Ngunit ayon kay Doc Willie Ong, ginagawa raw niya ito para sa mga tao, para tulungan ang bawat Pilipino, partikular na sa medical assistance. Sana raw ay huwag siyang pigilan dahil para din naman daw ito sa mga tao.
Huwag niyo po akong pigilan kasi hindi naman para sa akin to, para sa inyo to. Okay?
Dagdag pa nga niya, palibhasa raw kasi, eh sanay na sanay raw kasi ang mga Pilipino sa mga kurap na mga politiko. Bakit hindi raw subukan ng mga matitino na tulad niya? Which is, on a personal note, tama naman si Doc Willie, sanay na sanay na kasi talaga ang mga Pilipino sa mga magnanakaw at kurap na mga politiko. Di ba?
Sanay na sanay na kayo sa mga corrupt na politiko eh. Try naman tayo ng matino. Eh, try it once, di ba? Try nyo once. Sabihin,
Inihayag nga ni Doc Willie na magiging malinis at matino raw ang kanyang laban sa politika ngayon dahil wala raw siyang campaign funds at hindi raw siya tatanggap ng kahit na piso kahit kanino.
Ang gagawin natin sa takbo natin ay wala tayong campaign funds. Hindi ako tumatanggap maliit na pera ni piso kahit kanino.
Idinetale ni Doc Willie Ong na oras daw kasi na tumanggap ka ng campaign funds sa pagtakbo mo mula sa mga sponsors, siguradong may kapalit raw silang hihingin, may kapalit.
Oras na tumanggap ka. Kasi pag tinanggap mo yung 5 million, 10 million, sigurado may kapalit yun. 100% maniwala ka.
Base raw kasi sa kanyang experience noong tumakbo siya noong nakaraang eleksyon, ganito raw ang kalakaran na kapag ang politiko raw ay tumanggap ng pera para sa campaign funds mula sa mga sponsors, pag nakaupo na raw ang mga ito sa posisyon, ay mas papaboran daw nila ang mga nagbigay sa kanila ng pera for campaign funds kaysa sa mga mahihirap na tao na bumoto sa kanila, which is again, on a personal note, very true, totoong totoo.
May kapalit yun. Decision para doon sa nagbigay sa kanya ng pera, ay medyo papaboran niya yun. Kasi nagbigay sa kanya ng pera para manalo siya eh.
Ayon nga kay Doc Willie Ong, ayaw raw niya ng ganun. Gusto raw niyang lumaban ng patas at tumakbo at manalo ng walang campaign funds para malinis, tapat ang kanyang paglilingkod, which is again, on a personal note, very very true.
Tayo, ayoko yun. Gusto ko manalo, walang campaign funds. Hayaan mo na sabihin na tanga ka, tanga ka. Eh gusto ko malinis eh. Gusto ko honest eh.
Hinding-hindi raw siya tatanggap ng kahit na piso mula sa mga negosyante or tycoon or kahit kanino na mag-o-offer sa kanya para maayos raw ang kanyang pagseserbisyo sa Pilipinas kung sakaling manalo siya.
So hindi tayo tatanggap kahit kanino. Any of the tycoons, any. Pag hindi ako tumanggap at nanalo tayo, magagawa natin pinakamaganda sa Pilipinas.
Inihayag nga ni Doc Willie Ong na bumubuti na raw ang kanyang kondisyon ngayon, maayos na raw ang kanyang kalagayan,
Na normal na yung test ko lahat eh. Yung kidneys ko, normal na. Liver ko, normal na. Wala nang paninilaw, wala na lahat. Wala. Gumanda na yung kulay natin.
kaya posibleng makakauwi na raw siya ng Pilipinas by December.
Ang tapos ng treatment ko kasi November. So by December, dapat nasa Pilipinas na ako.
Aayusin raw ni Doc Willie Ong ang bulok na healthcare system ng Pilipinas dahil ang dami-daming namamatay na pasyente dahil nga sa kabulukan ng healthcare system ng Pilipinas dahil nga sa pagnanakaw ng mga corrupt politicians. Kaya ito raw ang nais niyang bigyan ng solusyon kung sakaling papalarin siya.
Health natin, bulok naman. Di ba? Alam mo naman gaano kabulok ang healthcare ng Pilipinas. Hindi lang healthcare ng mahihirap aayusin ko. Healthcare ng mayaman aayusin din natin.
Marami naman mga netizens ang nagpaabot ng kanilang pagsuporta kay Doc Willie Ong. Narito pa ang kanilang mga komento at reaksyon sa pag-file niya ng kanyang Certificate of Candidacy ngayong araw. Ayan. On a personal note, ang hanash ko dito, let's support Doc Willie Ong. Di hamak naman kasi na mas matino si Doc Willie kesa dyan sa mga paborito niyong mga politiko, 'di ba? Tama si Doc Willie Ong, ang sakit kasi ng mga Pilipino is kung ano yung kinasanayan nila, doon na lang sila nagsesettle forever. Sanay na sanay na kasi ang mga Pilipino sa mga magnanakaw na politiko. Ayaw ng pagbabago, ayaw ng matino. Tapos kapag naloko ng politiko, ayan, hihingi ng tulong. Diba? Let's support Doc Willie Ong and let's vote for him for senator. Tama na ang pagiging syunga, okay? Ikaw, anong hanash mo dito sa pagpa-file ng Certificate of Candidacy ni Doc Willie Ong?